Hello guys, magandang hapon. Ngayon ay magtatanim ako ng pechay. Ay, ito oh. Dami ditong pechay. Ayan. Ayan guys, ito oh. Tsaka ito. Lipat ko lang siya ng lagayan. Kasi ito kay Manang ginawa nung ano. Ayan. Ayan siya. Dito niya yan kinuha. Ayan. Mga maliliit dito, ilipat ko para lumaki siya. Ayan. Ngayon, ako na naman ang maglipat. Wait lang. Ayan na guys. Ito oh. Lipat ko. Ayan. Lipat ko siya dito. Para pag lumaki siya, siya lang mag-isa. Ayan guys. Pag malaki ito guys, papakita ko sa inyo pag ano siya, nabuhay. Pero kung mamatay siya, hindi ko siya ipapakita sa inyo kasi namamatay siya. Ayan. Siya guys. Magtanim tayo guys para may makuha tayo. Ayan. Ayan siya. Mga 1 week siguro. Ayan guys, tingnan nyo. Di pa tapos. Dami pa. Eh, wala na akong lagayan. Ayan guys. Ayan guys. Ayan. Ayan. Lagay ko siya sa initan. Tsaka guys, kung sino yung nakasubscribe sa akin dito malapit sa amin, pamigay ko to kasing ano, ayan oh. Dama de Noche. Dami na. Ayan. Sino may gusto? Guys. Dami na nila. Oh, malaki na sila. Kung sino yung malapit dito sa akin. Ayan. Ang hingi lang kayo dito. Ayan oh. Para malinis na dito. Ayan guys.
So, dito kukunin ko din to, oh. Kasi sayang sa ano. So guys, sino malapit dito guys ha? Punta lang kayo sa akin. Ayan. Manghingi kayo dito. Bigay ko lang. Ayan guys. Binunot ko na nga yung iba. Ayan. Yung malapit lang dito sa Escalante. Ayan oh. Marami na. Itapon ko lang to pag walang manghingi. Ayan guys ha. Ayan, yan, yan, yan. Ayan. Ayan guys. Bye bye guys.